Attorney, ito pong uh, inilabas po na memorandum na ang petsa ay August thirty, twenty twenty-four. Pwede ho ba nating himayin po muna ito? Ano po ang isinasaad rito sa usapin po ng mga nakabili ng segunda manong motorsiklo? Ito man po ay electric, ito man po ay hybrid, motor vehicles po including electric and hybrid vehicles, pati po mga motorsiklo nga dalawa o tatlo gulong. So usapin po ng pagpaparehistro ng sale at pagpapachange po of ownership. Ano po ito?
Opo, uh, Manong Ted, ito po yung inisyu na ng ni Assistant Secretary Vigor Mendoza noong August thirty po. Uh, ito po yung nagsasaad na yung mga sale, transfer, uh, donation, or any deed of conveyance executed to transfer a vehicle shall be reported first to L T O within five days from issuance, uh, within five days from execution of the deed of conveyance or uh, actual transfer, whichever is uh, earlier po. Uh, aside from the reporting within five days, uh, kailangan din pong i-execute po yung transfer within twenty working days naman po uh, from the execution of the deed of conveyance or actual turnover of unit, whichever is uh, earlier.
Opo. Okay, sige po. Medyo English po kasi ito. Liliwanagin po natin para mas maintindihan ng mga kababayan natin. Okay. Meron ako motorsiklo o kotse. Okay. Ako, ako po yung seller.
Opo.
Binili, binili sa akin ito ni Chacha at nag-execute kami ng affidavit, ano po, ng sale.
Opo. Opo.
Alright? So ako yung seller, uh, siya po yung buyer.
Opo. Opo.
Opo. Ito po ay uh, motorsiklo o kotse.
Opo.
Okay. Ano po ang obligasyon ko bilang seller under the uh, order?
Uh, as a, ikaw po bilang nagbenta po, Manong Ted, ikaw po ay required na mag-report po sa L T O regarding po doon sa bentahan niyo po ni D J Chacha.
Okay, magre-report ako sa L T O na ibinenta ko yung aking motor vehicle dito kay Chacha at ako'y magsusumite ng mga dokumento tulad ng...
O R, yung O R C R po ng sasakyan, yung deed of sale po, tapos dala, uh, I D po ninyo at ni D J Chacha.
Ako po'y magre-report nito sa pinakamalapit na L T O office, hindi doon sa pinagrehistrohan po ng aking sasakyan.
Opo, pwede po sa pinakamalapit po na L T O office at pwede rin po ito via online submission.
Okay. Ilang araw po ang ibinibigay sa akin ng order na ito para ako mag-report sa L T O sa akin pong ibinentang sasakyan?
Limang araw po, Manong Ted.
Ilang araw?
Limang araw po, limang araw po, Manong Ted.
Okay. Okay. Limang araw ang ibinibigay sa akin. Okay. At kapag hindi po ako nakapag-report nito sa takdang panahon o totally po hindi ako mag-report, ano po ang penalty sa akin?
Ah, twenty thousand po, uh, Manong Ted.
twenty mil ang ipapataw sa akin na multa.
Opo, Manong Ted.
Okay. Kapag hindi ako nag-report nito sa L T O na ibinenta ko ang aking sasakyan. Opo. Sige.
Opo.
Okay, doon muna tayo ha. Si Chacha po na bumili ng aking auto. At meron din siyang kopya po ng aking driver's license, I D ko at ng deed of sale. Opo, ilang araw po naman, ano po ang nakatoka sa kanya?
Ah, siya naman po ay dapat i-transfer na ang sasakyan na kanyang nabili po sa inyo within twenty working days po from the execution of the deed of sale.
Okay, to. Kap twenty days po, magmula noong pong twenty working days, magmula po nung notaryuhan yung pong aming deed of sale.
twenty working days po. Opo.
Okay. A- ano po ang kaparusahan ni Chacha kapag hindi niya po ito na ipatransfer po ng pangalan yung auto o yung motorsiklo?
Opo. twenty thousand din po, Manong Ted.
twenty mil ang kanya pong kaparusahan kapag hindi siya nakapag-file po ng change of ownership within twenty days magmula po ng nanotaryuhan yung pong deed of sale.
Opo.
Okay, opo.
Opo, Manong Ted.
Kailan po ito effective, attorney?
Uh, ito po ay na-publish po noong August thirty, uh, fifteen days after po naging effective siya. So September sixteen po, Manong Ted.
So effective na po ito September sixteen, twenty twenty-four.
Opo, Manong Ted.
Okay. Doon po sa mga nangyari na na mga bentahan before po inilabas ito pong memorandum na ito, administrative order na ito ng August thirty, ano po ang mangyayari doon sa ng sa bentahan po ng motor vehicle before na ito po inilabas na order?
Um, nakasaad din po sa ating administrative order, Manong Ted, na meron po, meron po silang, for the seller, meron po silang limang araw para mag-report at para sa buyer, twenty working days para po i-cause yung transfer from the effectivity of the administrative order, which was uh, nung September sixteen nga po.
So, ibig sabihin po, lumalabas na retroactive po ito.
Um, yung binibigyan po natin ng fresh period po yung mga <clears throat> mga mga na, nagbenta before the effectivity ng limang araw at twenty days from the effectivity po ng administrative order.
Attorney, to answer my question po, retroactive ito. Meaning, kung ibinenta ko yung kotse ko ten years ago, Ibinenta ko yung motorsiklo ko five years ago. Ibinenta ko yung auto ko one year ago. Sakop ako ng order na ito.
Opo.
So, retroactive, tama?
Opo.
Okay. And then, ang multa dito, malaki. twenty mil doon sa seller, twenty mil doon po sa buyer. Ano itong sinasabi na meron pong forty mil na multa under Section four point three ng naturang order?
Ah, ito po, ah, Manong Ted, in case po na wala pong reporting at wala rin pong transfer.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.